Ang mundo ng NBA ay nagbabago, at ang mga veterano ay higit na nagdurusa sa mga pagbabagong iyon. Ang karanasan para sa locker room at ang kakayahang maglaro kung ang pinakamasamang sitwasyong nangyari ay nagkamit sila ng mga kontrata. Kaya ang iba ay naglalaro na lang overseas at nahanap naman nila ang kasiyahan doon. May mga interesado naman na maglaro sa Pilipinas. Sino-sino kaya ito? Ang una sa ating listahan ay si Jamal Crawford. Si Jamal Crawford ang pinakamalaking biktima ng mga pagbabago sa NBA. Walang koponan ang gustong magkaroon ng mas matandang manlalaro na gumaganap ng poor defense at nawala ang kanilang bilis. Si Crawford ay isa pa ring mahusay na nakakasakit na talento na maaaring makatulong sa lugar na iyon. Sa huling laro ng NBA noong 2018 at 19 season, nakakuha si Crawford ng 51 na puntos para sa Phoenix Suns, ngunit walang pumirma sa kanya ulit. Napabalita na si Crawford ay nagkaroon ng interes para maglaro overseas at Pilipinas ang kinonsider niya para maglaro. Ang kasunod na player ay si J.R. Smith. Ang pagpili ng Los Angeles Lakers noon kay Dion Waiters kaysa kay J.R. Smith para sa kanilang huling roster spot patungo sa postseason ay maaaring nakitang nawala ang huling pagkakataon ni Smith sa NBA. Dumating ang mga huling sandali ni Smith noong 2018 NBA Finals kung saan nakalimutan niyang tumawag ng timeout sa karumal-dumal na disaster. Walang mga koponan na gustong magbigay sa kanya ng pagkakataon pagkatapos ng ganoong mataas na profile na pagkakamali. Napag-usapan din na gusto niya maglaro overseas o di kaya ay sa Pilipinas. Sunod naman ay si Joe Johnson. Si Joe Johnson ang naging pinakamahusay na pangkalahatang manlalaro sa maikling kasaysayan ng liga ng Big Three. Binigyan ng Detroit Pistons ng pagkakataon si Johnson sa preseason dahil sa tagumpay na ito, ngunit nagpasya silang pumunta sa mas batang direksyon kapag napagtanto nilang hindi sila makikipaglaban para sa playoff spot. Si Johnson ay hindi nakakuha ng anumang iba pang hitsura mula sa mga koponan ng NBA at nakumpirma na para sa isang Big Three na pagbabalik ngayong noong panahon ng summer. Napabalita rin na nagkaroon ng interes na maglaro si Johnson sa Pilipinas. Sunod ay si Isaiah Thomas. Isa si Isaiah Thomas sa iilang manlalaro sa listahan na magkaroon ng pagkakataong maglaro sa NBA ngayong season. Binigyan siya ng Washington Wizards ng isang shot bago siya ipinagpalit sa Los Angeles Clippers. Ni hindi nila nais na panatilihin si Thomas sa roster dahil sa kanyang mas maliit na sukat, kasaysayan ng pinsala, hindi mahusay na pagkakasala, at mahinang depensa. Maaaring naubusan na ng oras ang kanyang karera sa NBA. Huling naglaro si Thomas para sa Charlotte Hornets. Napabalita naman noon na nagkaroon si Thomas ng interes na maglaro para sa iilang koponan sa PBA. Sunod naman ay si Zach Randolph. Si Zach Randolph ay gumawa ng magagandang bagay sa NBA sa kanyang mahabang karera. Magtatalo ang mga tagahanga ng Memphis Grizzlies na siya ang pinakamahusay na manlalaro sa kasaysayan ng franchise mula noong nilikha niya ang kanilang pagkakakilanlan. Ang huling pagtakbo sa liga kasama ang Sacramento Kings ay nakita nila ang pagbench sa kanya pabor sa mga mas batang manlalaro.
Si Randolph ay gumugol ng napakaraming oras sa sideline na walang ibang mga koponan na tumingin sa kanya bilang nagkakahalaga ng pagbibigay ng isa pang pagkakataon. Kaya nagpasya noon si Randolph na maglaro na lang sana overseas ngunit hindi natuloy. Sunod ay si Nick Young. Ang mga kalokohan ni Nick Young ay nagpunta sa kanya sa maling bahagi ng mga circle ng NBA. Si Young ay nagkaroon ng ilang magagandang season sa Los Angeles Lakers bago nawala ang kanyang kaugnayan sa liga. Dinala siya ng Golden State Warriors sa isang ring, ngunit walang mga koponan ang gustong pumirma sa kanya sa pasulong. Sinabi ni Young na gusto niyang bumalik sa NBA. Mukhang hindi malamang maliban kung may magbabago sa kanyang laro. Kaya napabalita na maglalaro si Young overseas at kinonsider niya ang Philippine basketball. Sunod ay si Deron Williams. Ang pag-decline ni Deron Williams ay isa sa mga pinakamalungkot na kwento sa kamakailang alaala ng NBA. Si Williams ay mahigpit na itinuturing sa debate bilang pinakamahusay na point guard kasama si Chris Paul. Ang kanilang mga karera ay napunta sa iba't ibang direksyon dahil sa mga pinsala ni Williams. Ginugol ni Williams ang kanyang huling season sa Cleveland Cavaliers bago natapos ang liga sa kanya. Plano din umano noon Williams na bumalik sa basketball at kinonsidera niya ang Pilipinas para maglaro ulit. Sunod ay si Amare Stoudemire. Injury ang naging dahilan ng paghina ng karera ni Amare Stoudemire ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Nakatanggap ang New York Knicks ng isang malakas na season mula kay Stoudemire bago nagsimulang bumagsak ang kanyang mga numero. Naglaro si Stoudemire para sa Big Three ni Ice Cube kasama ang mga stints sa Israel at China nitong mga nakaraang taon. Ang pangingibabaw sa Big Three ay nakita ni Amare na nakakuha ng mga tryout mula sa mga koponan ng NBA noong isang summer nang hindi nakakuha ng alok. Nagplano din ni Amare na maglaro overseas. Sunod ay si Kenneth Faried. Naglaro si Kenneth Faried sa Houston Rockets sa isang pivotal playoff minutes noon. Si Faried ang kanilang pinakamahusay na big man pagkatapos ni Clint Capela, ngunit nais ng koponan na tanggalin ang tradisyonal na posisyon sa center, power forward. Walang gustong kumuha ng pagkakataon na idagdag si Faried at tahimik siyang nawala ng pwesto sa liga. Bata pa si Faried para makakuha ng isa pang pagkakataon sa susunod na off-season. Pero wala na umanong balita sa kanyang NBA career at naglaro na lang overseas at plano niya din pumunta sa Pinas. Sunod ay si Andrew Bogut. Si Andrew Bogut ay bumuo ng isang sumusunod sa Australia para sa Sydney Kings. Pinirmahan ng Golden State Warriors si Bogut noon para sa kanilang postseason run, ngunit hindi siya nakahanap ng pangmatagalang tahanan sa NBA. Bumalik si Bogut sa Sydney para sa kanyang ikalawang stint sa koponan. Ito ay malamang kung saan niya gugugulin ang natitirang mga taon ng kanyang karera. Plano niya din umano maglaro overseas kung wala na siyang chance sa Australia. Sunod ay si Jeremy Lin. Nanalo si Jeremy Lin ng NBA Championship kasama ang Toronto Raptors noong 2019 NBA Finals kontra Warriors sa kabila ng halos hindi paglalaro sa postseason. Ang mga injury ni Lin noong panahon niya sa Brooklyn Nets ay nagkaroon ng papel sa pagbagsak niya sa mga ranking ng liga. Hindi makakuha ng kontrata si Lin nitong nakaraang offseason at ngayon ay naglalaro sa China Basketball Association. Ang kasunod ay si Greg Monroe. Ang papel ng big man na nagbabago sa NBA ay nagpawala ng halaga ni Greg Monroe. Ang mga koponan ay hindi nais na kumuha ng pagkakataon sa isang average na sentro na walang shooting sa 3 points. Ang mga huling laro ni Monroe sa NBA ay dumating kasama ang Philadelphia 76ers bago lumipat sa EuroLeague. Nasaksihan ng mga nakaraang panahon ang pagkakaroon ni Monroe ng hindi bababa sa 5 taon sa NBA. Plano din umano niya mag-oversea ulit pagkatapos niyang maglaro sa Europe at sa Pilipinas na naman kasunod. At panghuli ay si Timofey Mozgov. Tinulungan ni LeBron James si Timofey Mozgov na magmukhang isang bituin sa 2015 NBA playoffs matapos natamaan ng mga injury ang Cleveland Cavaliers. Ang ilang mga season ng magandang paglalaro kay LeBron ay nagbigay kay Mozgov ng malaking kontrata mula sa Los Angeles Lakers. Ang mga resulta ay kakilakilabot, at siya ay ipinagpalit sa paligid ng ilang beses bago ma-waive. At napabalita noon na plano niya maglaro sa PBA. At yan ang lahat ng manlalaro na nagkaroon ng interes na maglaro sa Pilipinas. Talagang magbabago ang landscape ng basketball sa atin kung maglalaro sila dito. May nakalimutan ba kami sa listahan? E-comment lang sa comment section.